Welcome to my channel, kaabyantv.
Magandang magandang tanghali sa inyo mga kaabyan, mga food trip. And for today's video, panibagong araw, panibagong video, at panibagong content na naman po tayo. Nandito nga po pala tayo ngayon mga ka-food trip sa bayan ng Calamba para dayuhin ang isa sa mga bagong kainan na popular na yun dito sa bayan ng Calamba na pinagmamalaki ng Cavite, at meron po itong limang branch sa General Trias Cavite, Dasmariñas Cavite, Bacoor Cavite, Tanza Cavite, Santa Cruz Manila, at ngayon nandito na mga ka-food trip sa bayan ng Calamba, ang Kambal Pares. At ang Kambal Pares sa mga ka-food trip, hindi lang po sila tanyag o kilala dahil po sa kanilang masarap na pares. Marami din po silang mga menu na maaari po nating mapagpipilian dito. Tulad ng Kambal Silog, Mami, Sisling, Bulalo, at higit sa lahat yung kanilang bestseller na yun mga ka-food trip, ang Dinosaur Ribs. At dahil hindi po tayo kumakain ng Dinosaur Ribs mga ka-food trip, yung ating inorder ay Sisling Bulalo. Tara mga ka-food trip, mga kaabyan, samahan nyo ko mag-lunch at kanina pa po ako takam na takam. Siyempre, first bite para po sa inyo ito. Mmm! Yummy! Ang sarap, napakalambot po ng kanilang karne mga ka-food trip at napakalasa. At syempre, mas masarap ito pag pinarisan po natin ng Java rice. Mmm! At sa mga nais po pala pumunta dito sa Kambal Pares para ma-experience at matikman na kanilang masarap na mga luto, ang buong detalye po ilalagay ko na lang sa ilalim sa description. At habang ini-enjoy pa ni Kabyan nyo kanyang pag-lunch mga ka-food trip, nais lang po magpasalamat muli sa aking mga solid supporters, mga subscribers at mga silent viewers. And shout out po sa inyong lahat. At maraming maraming salamat nga din pala sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Dahil sa hindi ninyo pag-isip ng ads mga kabyan, napakalaking tulong po ito para po sa aking munting channel. Dahil sa ngayon mga kabyan, hindi ko man kayo mababalikan sa inyong pagsuporta sa aking munting channel. Ang Panginoon na po bahala magbalik po sa inyong kabutihan at pagsuporta sa akin. Dahil ang goal po nitong aking channel ay hindi lamang po sa aking pangsariling kapakanan mga kabyan. Kaya sa aking mga solid supporters dyan at mga silent viewers, sana huwag po natin skip yung ating ads at sana hindi po kayo magsawa na suportahan po yung ating mga videos para mapabilis po natin ma-reach po yung ating goal na makatulong po sa ating mga kapwa na kapos palad. Maraming maraming salamat po muli sa inyo at God bless po sa ating lahat. Thank you for watching.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make